Mga kalakbay, pagka pala papunta kayo ng Bicol Province or ano, ah, Lucena, ganyan. Ito yung dinaanan ko yung mga kalakbay, ito yung tinatawag na ano, na Candelaria Bypass Road. Dito kayo dumaan, no? Para makasave kayo ng ano, malaki sa oras. Kasi pag dumaan kayo dun sa service road talaga ng bayan ng Candelaria, matraffic eh. Ito, maluwag talaga rito. Candelaria Bypass Road. Yan. Ah, mahaba to. Tsaka maluwag. Kahit sa gabi dito pwede kasi may street lights na eh. Yung mga malalaking truck nga lang, dito nga lang sila dumadaan. Pero ingat-ingat lang dito. Huwag na mag-overspeed para safety. Siguro, ma-save mo dito na time pag dito ka dumaan. Nasa, palagay ko, nasa thirty minutes din siguro. More or less. Estimated time na ma-save mo dito. Pag, kaysa sa dumaan ka doon sa bayan ng Candelaria, eh talaga namang, ano, malaking bagay itong bypass road na to. So dito, dahan-dahan ka lang kasi may intersection dito. Hindi kasi gumagana yung stoplight rito, kaya bigayan lang. So, be careful lang pagka dito ka na banda sa may mga bahay-bahay na. Kasi hindi pa activated yung street lights dito eh. Ay, stoplight pala. Tsaka hindi ka naman kakabahan dumaan dito kasi marami nang dumadaan, pati yung mga bus na galing Bicol, galing at papunta ng Quezon Province at Bicol, dito na rin. Mga trucking, kaya hindi ka kakabahan kasi marami nang dumadaan dito. Taas itong tulay na to. Yan o, yung mga bus na yan o. Galing ano yan, galing Bicol yan. Tsaka yung sa ano, may bago na rin ginagawang ano mga kalakbay eh. Bypass road ng San Pablo at tsaka Alaminos, ano, ah, Laguna. Pero hindi ako dumaan doon kanina kasi nakalagpas na ako bago ako nakita eh. Hindi pa kali totally ano eh, one hundred percent ano eh. Tapos may maliit lang na signage pero pwede nang dumaan yung mga light vehicle.
Oh, malaking save talaga sa time dito. Oh. Kaya ko magpatakbo ng eighty kilometers per hour. Oh. Ito, another intersection mga kalakbay. Yan, dito sa may bubuyog na yan, oh. Pulang bubuyog. <laughs> Paborito ng kilala ko. Kayang kumain ng six piece, six pieces pala. <laughs> Pulang bubuyog yan mga kalakbay. Oh. So dito, ayan na naman ang intersection dito. Ah, uh, yan, paglagpas ng pulang bubuyog. So, swabe na ulit yung biyahe natin. Dito, bagong tapal pa ng espalto. Oh. Ito sana yung daan ng ano, ng Pagbilao to Ragay. Ito sana ka-smooth, oh. Malalaman ko ngayon yung kalsada doon. Matagal na akong di nakaraan, nakabiyahe ng Bicol eh. So, kung maganda ba. So, yun lang mga kalakbay. Ah, uh, pag pumunta kayo ng Bicol, Quezon Province, yan. Dito kayo dumaan sa Candelaria Bypass Road. Nasa Google Maps din to at saka Waze. Lumalabas din to. Para makasave kayo ng malaking oras pag dito kayo dumaan. Huwag na kayong dumaan doon sa service road sa bayan ng Candelaria. Kung wala naman kayong importanteng sadya. Kasi maganda talaga dito, walang traffic. Tsaka be careful lang kasi yun nga, nandito yung mga malalaking truck, yung mga trucking, tsaka yung mga passenger bus, dito na rin nadaan. Minsan mabibilis din sila, lalo pag gabi. Kaya ingat-ingat lang. Takbong pogi lang ika nga. Sabi ni Agent Michael Bolaños. So yun lang mga kalakbay, uh, pagka bumiyahe kayo ng Bicol, gamitin yung bypass road ng Candelaria para makasave kayo ng malaki sa oras nyo.